Maglilinis po kami ng project cake kasama mga klase ko. George! The... George! <laughs> <With you! Church! laughs> Is that Handa na ba kayo maglinis at maglingkod? Handa na bang sumubay? Si Sabi sa pa rin matangay. Kahit I nang sarili. <laughs> <tulungan, tutulungan tayo. laughs> Mang Paul, salamat sa pagtutulong niyo. Kahit ang sarili mong batas? iboto vote i Parokya ko. ah, bubble yun pa ba tayo ng kailangan pag nasagasaan tayo dito? Oo naman. Ang dapat Ang mga tayo! ah tayo! YOLOB ma'am. <tuk tangan> Check in na to. Yeah. Lola, na Oh, ma dapat sa kanto natin hindi ipunin ng kabal. Wala kang utak na bal. Hmm.

Tulungan mo yun, oh. Tulungan mo siya. Tulungan mo siya, no. Pagbiyan ko tatlo, puta kayo na pag hindi ka pala na, sa labas. Oh, five. Tax lahat, three. Two. Apa sih kami na. Mo. Mama ayam pergi ke bal. ka di toko ngau bagitau, di sa kalau salah batu jangan ka kemulung aja no. diyan di toko kalau salah batu jangan kau kemulung aja no. Kalau ang patuan. Gago ma na si mo, tayo. Uy, maging isa tayo. Buwan, talob na kayo, Paul. Mga lalaki, sa loob. <laughs> <laughs> <Alam -alam. laughs> Uy, bakit tayo ni ma'am? Yung dalaw matakir. Eh. Uy, takit si ma'am, maglinis na tayo. Alam ko ba, girls na labas? Uy, sa loob nito. Uy, sa ba? Ay, tayo ko po, pinahihirapan po kami dito. Bagal pa, bagal, bagal, pre, ha? Oh, <laughs> Ali tayo pre, dapat umbisan talaga doon. Kasi kapakaitan ng mall ko dito, siguro pa rin po. Opo, tuloy mo Kayang bali 'to sa bahala. Sige. Wait, ba mo sinabay sa looby paray batas 'to, tuloy okay. po, okay.